So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Tapos ko nang nailatag yung bakal. So ang tanong ganito, ano ba ang tamang paglalatag ng bakal sa steel deck? So kino kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe para may makukuha kayong idea or knowledge kung paano gumawa ng bahay na kahit piso ay walang gasto sa labor at kung paano gumawa ng bahay na sobrang nakakasave ng mga materyales. So kinubalik tayo sa tanong, ano ba ang tamang paglalatag ng bakal sa steel deck? So kino nakita nyo to, ito ay grove ng steel deck. Ngayon sa paglalatag natin ng bakal, nakita nyo tong grove. Yung bakal dito natin ilagay sa gitna ng grove. Diba? Nakita nyo, yung bakal is nasa gitna lahat. Kapag buhusan na natin ng simento, yung simento natin is nakakapit dito sa bakal na nakagitna. So kapag kayong bakal is nakagitna lahat, yung spacing or distance ng ating bakal is hindi mawawala yung eight inches or twenty centimeter na distance or spacing ng ating bakal dito sa ating steel deck. So ganito ko lang nilalatag yung mga bakal para sa steel deck or para sa flooring ng aking bahay. Nakagitna lahat.